Renovate nila to. Kaya, ano.
Be careful the building.
Oh. Oo nga, mag-ingat ka. Halika dito. Tingin tayo ng ano,
Over there.
pansit. Halika dito.
I don't buy any. Sure.
Ano ba yan?
Tired.
Tired ka. Di tayo pupunta doon sa may ano ha.
Tubig daw ako.
Dito lang tayo. Matubig ka? May magkano kilo ng ano, small size na pansit?
45 po. 45.
45.
Mama, gusto ko tubig.
Ay, wait. <laughs> Mamaya, magbalik. Punta na tayo doon.
Sino mo?
Ah, sige na, ito na. Ali. Doon tayo banda.
Sige.
Halika, dali. Oh. Sige, inumin mo muna yan.
45.
Ano, tapos na?
Hoy, Ate May, na rin 45. Sa tawyo, ay suka.
Dito tayo, Bill. Lulusot tayo doon sa may kabilang daan.
Sabi mo, taon-taon na.
Ayan, may mga damitan din dito.